Samantala mula dito sa Bocaue, Bulacan, alamin naman natin ang sitwasyon sa Divisoria kung saan nagkukumahog na rin ang ating mga kababayan sa pagbili ng kanilang mga medianoche items. Nakatutok doon si Mav Gonzales. Mav.
Rhea, mula nga dito sa mga polka dots na damit hanggang doon sa mga bilog na prutas, eh napakarami pa rin mabibili ang ating mga kapuso na New Year items dito sa Divisoria. Kanina meron tayo mga nakausap na tindera at ayon sa kanila, ang pinipili raw ngayon ng mga namimili ay hindi na yung blatantly polka dots na damit. Ang uso raw ngayon ay yung mga ganito kagaya sa likuran ko. Ganito yung mga combination designs. Ito, kagaya nito, meron siyang circles pero meron ding squares at saka triangles. At ito namang mga katabi niya, iba't ibang kulay at yung pipings lang ang polka dots. Yung mga ganyan na polo, nasa 250 hanggang 230 pesos yan. Kanina sa pag-iikot din natin, meron din tayong nakita ng mga beaded na lucky charms at bracelets. Murang-mura po, 10 piso lang ang isa. Kaya eto, Rhea, nakabili ako ng 3 piraso. Marami pa kayong mapipiling New Year items dito sa Divisoria. Mamili na lang po kayo dito sa aking report. Tiyak na marami sa ating mga kababayan ang umaga pa. Todo na sa paghahanda para sa medianoche mamaya. Heto nga't nagkalat na ang mga panindang bilog sa Divisoria na pampaswerte raw sa bagong taon. May mga polka dots na damit na simbolo raw ng pera at masaganang 2014. 150 pesos ang mga pambatang bestida. May combination designs at colors na dating 250 pesos at ngayon 180 na lang.
Although mabili pa rin po yung polka dots, pero iba-iba na rin yung mga gusto nilang design by this time. Gaya niyan, normally yung mga tinda po namin, medyo nagdadalagang bata na kasi. Kaya yung mga design na pinili namin, normally, eh yung medyo pandalaga na, saka pangmatanda yung dating.
280 pesos naman ang mga pangmatandang bestida. Meron ding dusters at usong skater skirt sa halagang 150 pesos. 50 pesos lang ang mga bubble slippers. Tig-10 naman ang mga beaded bracelets at lucky charms. Pati home decor may mga bilog. 250 pesos ang maliliit na abaka chandeliers, habang 400 pesos ang malalaki. 180 hanggang 300 pesos naman ang mga lampshade. Mabibili ang mga ito sa iba't ibang kulay na talaga namang swak na statement piece sa inyong bahay. At para raw sa isang taong swerte, 12 bilog na prutas ang kailangang ihanda, isa raw para sa bawat buwan. Ang mga nagtitinda ng prutas, pilit nang inuubos ang stock nila.
Pabilisan po yung mga maubos po. Para po sa konting tubo po, ma'am, at sa parami ng parami, malaki rin po yung tubo. Maka-discount po, ma'am, sila ng mga 20% po. Pag marami po, mga nasa 50% po. Wholesaler po yon.
Tumaas sa 150 mula 120 pesos kada kilo ang seedless grapes at longan. Ang kiat-kiat, nagmahal din sa 50 pesos isang kilo. 200 pesos naman ang isang kilo ng black grapes. Tigbebente kada piraso ang green apples, Washington apples, Fuji apples, peras at Sunkist. 3.50 ang lemon, 40 ang kilo ng chico at dalandan. Ang suha, 100 kada piraso, habang 30 naman ang isang melon.
Reyes, sa ngayon nga nakikita natin dun sa mga tinda dito, no, na talagang bumaba na yung presyo ng mga prutas. Huli tayo nag-ikot mga 1 a.m. yon. Pero ngayon, kung makikita nyo, itong Fuji apples kanina, 20 pesos ang isa niyan. Ngayon, 4, 450 pesos na lang. Pati yung ibang items, nakita natin na nagbaba na ng mga 10 pesos per piece o di kaya naman hanggang 20 pesos per kilo. Paalala naman po sa ating mga kapuso, yung mga tiyanggi po rito sa Divisoria ay magsasara ho yan ng bandang tanghali. Pero ang mall operations naman po natin ay tuloy-tuloy mula 8 a.m. hanggang 8 p.m. Rhea?
Maraming salamat, Mav Gonzales.